Mga kaibigan, daily routine ni Kuya Jake. Ang daily routine ng buhay ni Kuya Jake, yo! Pakita ko sa inyo ang mga alaga ko rito. Dito to sa kabilang farm. Dito tayo. Pre! Papakainin ko yung mga alaga natin dito para makita to sa aking Y T channel, you know, man. Lalaki na, oh. Di ako na, pare. Di ako na. Oh! Mga kaibigan, ang mga tilapia na to, ibang ano to eh. Ibang videos to eh. Hindi ko pala na-upload kasi alam nyo naman na wala tayong editor na magaling. Ako lang nag-e-edit ng mga videos ko. Kaya pagpasins-, pagpasensyahan nyo na. Floater. Ah. O yan na! Nandito na! Nandito na! Pinapakain ko na nga eh. Hmm. Oh. Lalaki na oh. I-upload ko rin ang buong video nito ng tilapia na to. Kasi, nung binablog ko to, na-aksidente ako. <laughs> Dahil sa katangahan. <laughs> Ito taga-pangalaga rito si Commander! Commander! Kaway naman dyan! Ah. <laughs> May baboy din ako doon. Napakita ko sa inyo. Ang dami no. Tignan nyo. Hmm. Maliban to sa may isa pang maliit din ako na farm doon sa may beach.
Ito, ang kukulong ko rito, yung baboy na native. Ito. Medyo kapos pa tayo sa budget eh. So, may mga gulayan din, oh. Ampalaya. Uy! Uh, ganyan ito muna.
Hmm?
Ito gagawing inahin.
Oo.
Yan, gagawing inahin yan. Ito,
Gusto.
para sa piyesta rito sa amin sa
Gua sawa lima bilong ka gusto mo yung
Calatagan. Calatagan proper.
Pinastan ka. Tok les.
Ano bidol?
Kanga ni bawo. Gua sawas ba ng ano. Gago.
Kuha tayo ng isang upo. Haluan natin ng karne. Ouch! Wala.